Isa sa mga naging resulta ng World War II ay ang pagtaas ng bilang ng mga taong may mental illness o problema sa pag-iisip. Nakaranas sila ng overcrowding o pagkapuno ng mga pasyente sa mental institution. Idagdag pa na limitado lamang ang mga treatments o klase ng paggamot noong mga panahong ito. At dahil iba-iba ang level o kalala ang sakit ng pasyente na kung minsan pa ay bayolente, talagang pahirapan ang pag-alaga sa kanila. Nakakalungkot mang isipin, ngunit kadalasan ay hindi napapagaling ang mga pasyente. Kaya naman, marami sa kanila ay nananatili sa mental institution sa mahabang panahon o kaya'y panghabang buhay. Kaya nagpatuloy ang desperadong paghanap ng mabisang treatment upang maibsan ang paghihirap na nararanasan ng pasyente. Gayon din na mabigyan ng pag-asa ang kanilang pamilya at mahal sa buhay. Ngunit, ang lahat ng ito ay nagbago nang may isang doktor sa katauhan ni Dr. Walter Freeman ang nagsulong ng tinaguriang Miracle Procedure na tumagal ng 2 dekada. Isang pamamaraan ng paggamot na puno ng kontrobersya, nagpabago at humamon sa limitasyon ng medisina. At ito ay ang lobotomy. Palawakin ang kaalaman, buksan ang kaisipan, tuklasin at pakinggan ang kwento sa likod nito. Si Dr. Walter Jackson Freeman II ay ipinanganak sa Philadelphia, Pennsylvania sa Amerika noong November 14, 1895. Kabilang si Freeman sa angkan ng mga prominente at kilalang personalidad sa medisina. Ang kanyang lolo sa side ng kanyang ina na si William Keane ay isang surgeon noong Civil War at nagtanggal ng tumor sa jaw o panga ni President Grover Cleveland. Siya din ay naging presidente ng American Medical Association. Ang ama naman ni Freeman na si Walter Jackson Freeman ay isang otolaryngologist. Noong kabataan ni Freeman ay hindi siya naging interesado sa medisina. Ngunit matapos niyang graduate ng bachelor's degree sa Yale University, ay nagpatuloy siya sa pag-aaral sa University of Pennsylvania School of Medicine. Nang siya'y magtapos, ay naging intern naman siya sa pathology ng ospital ng University of Pennsylvania.
Taong 1923 ay nagtungo naman siya sa Europa upang mag-aral ng neurology. Sa kanyang pagbalik sa sumunod na taon ay naging isa siyang direktor ng laboratories sa St. Elizabeth's Hospital, isa sa nangunguna na psychiatric na institusyon sa Washington, D.C. Noong umpisa ay napuno ng halong takot, inis at kahihiyan si Dr. Freeman sa mental hospitals. Ngunit di nagtagal ay nagbago ang kanyang pananaw sa sitwasyon ng mga pasyente at tinawag niya itong social tragedy. Napalitan ito ng kagustuhan na tulungan na pagalingin ang mga pasyente at gawing normal. Habang nagtatrabaho sa St. Elizabeth, ay nagbukas siya ng sariling opisina at naging medical faculty ng George Washington University, kung saan naging isa din siyang propesor. Sa kanyang hangarin na matulungan ang mga pasyente ng George Washington Hospital, ay naglunsad siya ng mga panibagong therapies na gumagamit ng chemicals o kuryente. Sa kasamaang palad, ang lahat ng ito ay hindi pa din naging sapat. Maaaring iniisip ninyo kung papaano nadiskubre ni Dr. Freeman ang lobotomy, isang surgical procedure o operasyon sa utak na pinaniniwalaan niyang magpapagaling sa mga taong may malalang kaso ng problema sa pag-iisip. Kung susuriin ng mabuti, ay hindi na bago ang konsepto ng pagbutas sa bungo ng tao dahil may mga ebidensya nang nagawa ito noong Stone Age pa ng mga tinatawag na prehistoric shaman upang palabasin ang pinaniniwalaang masamang espiritu. Ngunit ang kagawiang ito ay ni minsan hindi sinuportahan ng siyensya, partikular ng medisina, dahil lubhang mapanganib ang maaaring maging epekto nito sa isang buhay na tao. Gayunpaman, meron pa ding mga iilang pag-aaral gaya ng mga sumusunod. Noong 18th century, isang theologian ang isinulong na ang mukha ay nagpapakita ng karakter ng isang tao. Isang French neurologist naman ang gumamit ng photography sa medikal na pananaw. Pinatingin ang pasyente sa lente ng kamera na tinawag niyang clinical gaze. Isang German physiologist naman ang nagtanggal ng parte ng tissue sa utak ng mga aso at naobserbahan ang pagbabago sa mga ugali nito. Isang Swiss physician naman ang nag-opera upang manipulahin ang utak. Tinanggal ang ilang parte ng brain cortex ng pasyente upang gawing kalmado. Taong 1920, nagkaroon ng dokumentadong koleksyon ng litrato ng mga pasyente at mga utak nito. Tinanggal naman ng dalawang doktor ang frontal lobe ng chimpanzees at nakita na mas naging kalmado ito. At ang pinakahuli at ang naging inspirasyon ni Dr. Freeman ay ang pag-aaral ng Portuguese neurophysician at surgeon na binutasan ang ulo ng pasyente ng dalawang butas gamit ang leucotome at ininject ang pure ethyl alcohol sa frontal lobe upang masira ang mga tissue at nerves na sanhi ng problema sa pag-iisip.
Ang mga pag-aaral na ito ay ilan sa patunay at naging basehan ni Dr. Freeman. Ayon sa kanya, ang sakit sa pag-iisip ay sanhi ng sobrang pabalik-balik o paulit-ulit na pag-iisip at ang sobrang emosyon patungkol sa kanilang problema. Pinaniwalaan niya na ito ay sanhi ng organic causes o abnormal na neuronal function, kaya naman ang solusyon ay ang putulin ang maling koneksyon dito. Sa proseso ng lobotomy ay binubutasan ang bungo ng tao. Matapos ay ipapasok ang isang matulis na instrumento at ginagalaw ng side to side upang manual na putulin ang neural connection sa pagitan ng frontal lobe. Ang frontal lobe ay ang tinaguriang piloto ng ating utak na siyang kumokontrol sa higher cognitive functions gaya ng memory, emotion, at problem-solving skills. Kasama ang American neurologist na si Dr. James Watts ay inumpisahan nila ang unang kaso ng prefrontal lobotomy taong 1936. Ang unang naging pasyente nila ay si Mrs. Hammett, isang 63-year-old na nagdudusa sa agitated depression. Ayon kay Freeman, naging matagumpay ang kanilang operasyon at namuhay si Mrs. Hammett ng masaya. Kaya naman ito ang naging hudyat at naghikayat sa dalawang doktor na ipagpatuloy at paghusayan pa ang proseso. Dumami ang mga pasyente nila Dr. Freeman at Watts sa kanilang pribadong opisina. Kasabay nito ay ipinakilala din nila sa publiko ang prefrontal lobotomy. Nakatanggap man sila ng pagtutol at pagdududa sa ibang mga doktor, tinangkilik naman sila ng mga periodiko at pahayagan. Naging usap-usapan ang lobotomy at mainit itong tinanggap ng mga taong desperadong mapagaling. Isa sa pinakakilalang pasyente nila ay si Rosemary Kennedy, kapatid ng presidenteng si John Kennedy. 23 taong gulang si Rosemary nang isinailalim siya sa prefrontal lobotomy. Noong umpisa ay hindi ginusto ng mga magulang ni Rosemary na ipasok siya sa isang mental institution, kaya ipinasok siya sa iba't ibang paaralan at nakiusap sa kanyang mga kapatid na bantayan nila ito. Ngunit ang ideya na ito ay unti-unti ding napalitan sa kanyang paglaki. Nagsimulang sumigaw at maging bayolente si Rosemary at tuluyan silang nawala ng kontrol dito. Dahil naging tanyag ang Freeman-Watts na lobotomy, dito kumapit at nakakita ng pag-asa ang ama ni Rosemary. Lingid sa kaalaman ng kanyang asawa ay nagpakonsulta siya kay Dr. Freeman at nalaman na merong agitated depression si Rosemary. Taong 1941, inoperahan si Rosemary at sa kanyang paglabas ay tuluyan siyang nagbago.
Tuloy-tuloy pa din ang pagsikat ng dalawang doktor at isinulong nila ang lobotomy. Taong 1942 ay umabot ng 200 na pasyente ang sumailalim sa kanilang operasyon. Layon nila na pag-usayan pa ito gamit ang isang pag-aaral ng Italian psychosurgeon kung saan pinalitan niya ang pagdrill o pagbutas sa bungo ng pagbutas sa buto na nasa likod ng eye socket. Dahil dito ay nagkaideya at pinalitan ni Dr. Freeman ang kanilang proseso na imbes na prefrontal lobotomy o pagbutas sa ibabaw o gilid ng bungo ay sa buto na ng eye socket sila gumawa ng butas. Gamit pa rin ang matulis na instrumento na maihahalin tulad sa ice pick at pamukpok. Tinawag niya itong transorbital lobotomy. Kasabay nito ay mas naging mapanghas din si Dr. Freeman. Kung dati ay sa mga malalaking ospital lamang ginagawa ang lobotomy dahil sa kinakailangan ang neurosurgeon at iba pang tauhan, ay mas pinabilis at pinakonti niya ang proseso at mga kinakailangan tao sa transorbital lobotomy. Dahil dito, nagkaroon ng pag-aalinlangan si Dr. Watts sa pamamaraan na gusto ni Dr. Freeman tulad ng paglobotomy sa pasyente ng walang suot na gloves at kapabayaan sa pagpapanatili na sterile o malinis na mga instrumento para sa operasyon. Di nagtagal ay naghiwalay ng landas ang dalawang doktor, ngunit ipinagpatuloy pa rin ni Dr. Freeman ang pagsasapubliko at pagsulong ng lobotomy na kanyang ginawa sa iba't ibang lugar ng North America, mapa-ospital man o sa kanyang pribadong opisina. Itinuro din niya ang pamamaraang ito sa ibang mga doktor na naniniwala din dito kahit paman kulang ang kaalaman o walang sapat na sertipiko upang makapag-opera. At dahil sa mas pinabilis at pinadaling proseso ay mas dumami din ang naoperahan ni Dr. Freeman at tinatayang 3,439 na lobotomies ang kanyang nagawa sa buong buhay niya. Ngunit gaya ng iba, ang bawat kwento ay may wakas. Dahil sa iilang mga dahilan ay umabot din sa sukdulan ang kasikatan ng lobotomy. Pinarangalan si Dr. Moniz ng Nobel Prize taong 1949 ang natatandaang unang gumawa ng pag-aaral na naging basehan ng lobotomy. Ngunit marami ang kumwestiyon kung karapat-dapat nga bang makatanggap ng parangal ang pag-aaral ng naturang doktor. Dumami din ang nagduda sa pagiging epektibo ng lobotomy, kaya mas umingay ang pagtutol at mas tumibay ang mga ebidensya laban dito. Kwinestyon din ng mga doktor ang ethical o moralidad ng pagsagawa ng lobotomy na ayon sa kanila ay lubhang mapangahas at delikado.
Idagdag pa ang kakulangan ng kasanayan at sertipiko ng mga doktor na gumagawa nito. Ayon pa sa kanila ay wala ding katiyakan o sapat na katibayan ang resulta ng pag-aaral at pagsasagawa ng lobotomy dahil hindi pa rin nalalaman ang long-term effect o pangmatagalang epekto nito sa emosyon, mental at personalidad ng mga pasyente. Ayon din sa inireport ni Dr. Freeman, bagamat may mga nabuhay at bumuti ang kalagayan, ay may mga pasyente ding walang naging pagbabago. May mga lumala ang kondisyon, may mga namatay sa panahon at matapos ang operasyon dahil sa mga komplikasyon, at meron ding nag-relapse o ang pagbalik ng problema sa pag-iisip, kaya naman kinakailangan ulit na operahan ito. Sa kabilang banda ay ginamit ni Dr. Freeman bilang pruweba ang kuha ng litrato ng mukha ng mga pasyente bago at matapos ang operasyon. Ang pagiging mas kalmado ng mga ito, ang pasasalamat ng kanyang mga pasyente sa positibong pagbabago sa buhay nila, ang pagbabago sa mga ugali, lalong-lalo na ang kabawasan sa pagiging bayolente na mas madali nang naaalagaan at ang mas mapayapa at tahimik na mental hospitals. Ngunit naging problemado din ang naturang pagbabago. Kung natatandaan ninyo ang istorya ni Rosemary Kennedy, matapos ang lobotomy ay nagbago ang kanyang personalidad at nagkaroon siya ng mentalidad na tulad ng isang paslit na bata. Walang kakayahan na makalakad, makabuo ng pangungusap o sumunod sa simpleng direksyon. Kinailangan niyang matutunan muli ang mga basic na kakayahan at sa kasamaang palad ang iba dito ay hindi na kailanman bumalik at natutunan. Kaya naman kinailangan niya ng permanenteng pangangalaga habang buhay. Lumipas ang 20 taon bago nalaman ng ibang pamilya ni Rosemary ang tunay na nangyari sa kanya. Tulad ni Rosemary, nakaranas din ang ibang pasyente ng parehong epekto at ang kanyang istorya kasama ng takot, kawalan ng tiwala at pangamba ay lumaganap sa publiko. Sa usapin naman ng klase ng mga pasyente na sumailalim sa lobotomy, karamihan sa kanila ay mga babae, ang iba ay mga bata, kasing bata ng 7 taong gulang at ang iba ay dahil sa kanilang sexualidad. Hindi maiiwasan na mapansin na ang mga personalidad o ginugustong pag-uugali na dapat magbago sa mga pasyente tulad ng pagiging masunurin, hindi makulit o pilyo, pagkawalang kibo at pagiging mabait ay ang mga pag-uugali na inuugnay na pangbabae o mga ugaling gusto ng mga magulang sa kanilang mga batang anak. Naroon din ang usapin ng consent o pahintulot ng pasyente. Sinasabing ang pagtanggi ng pasyente sa lobotomy ay pinaniwalaan ng mga doktor na katumbas ng mas pangangailangan niya nito.
Paglipas ng panahon, taong 1950s ay nadiskubre at piniling gamitin ng karamihan ang mga gamot gaya ng chlorpromazine na mas may positibong epekto at hindi gaanong mapangahas. Samantalang patuloy pa rin na isinulong ni Dr. Freeman ang lobotomy hanggang sa pinagbawalan siya taong 1967 dahil sa pagkamatay ng kanyang matagal ng pasyente sa brain hemorrhage matapos ang pangatlong operasyon. Sa huli, patuloy na pinaniwalaan at pinagtanggol ni Dr. Freeman ang epekto at positibong solusyon na maibibigay ng lobotomy na kanyang ginawa sa mga pasyente na may depression, schizophrenia, OCD at iba pang undiagnosed o hindi pa lubusang nasuri at natuklasan na sakit sa pag-iisip. Masama o tunay mang mabuti ang kanyang hangarin ay tanging siya lamang ang nakakaalam. Maaaring sisihin at husgahan ng mga tao ang pasyente o pamilya nito kung bakit mas pinili nila ang lobotomy, ngunit kung susuriin ay hindi maikakailang mas malala at kahindik-hindik pa ang ibang naging treatment noong panahong iyon, gaya ng pagpapasailalim sa pasyente sa pisikal na pagpapahirap. Sa kabuuan, pinaniwalaang umabot sa libo-libong mga pasyente ang sumailalim sa lobotomy dahil ito ay ginawa ng iba pang mga doktor hindi lamang sa US kundi maging sa iba pang mga bansa. Ngunit dahil sa kasaysayan nito, maraming bansa ang nagpasyang tuluyan itong ipagbawal. Sa ngayon ay mas naging maingat at pinanigan na gamitin ang hindi mapangahas na uri ng paggamot. Ang kasaysayan ng lobotomy ay patunay na walang kasiguruhan ang pagtuklas ng isang bagay kung ito ay magiging solusyon o pagkakamali. At ito ay isa sa mga kwento ng science.